Babae ni Jerome Ponce isinapubliko ng showbiz manager na si Ogie Diaz. Usap-usapan ngayon ang hiwalayan ng vlogger na si Sachzna Laparan at aktor na si Jerome Ponce. Kung maaalala ay lumabas ang balita na nag-unfollow sa Instagram ang dalawa sa isa't isa. Nagbahagi din sila ng mga misteryosong post na tila tungkol sa nangyaring hiwalayan sa kanilang relasyon. At kung matatandaan din ay nagbahagi si Sachzna ng isang vlog kung saan ay humahagulgol ito ng iyak at sinasabi ang mga katagang "Saan ako nagkulang." Sa latest vlog ng Showbiz Update ng talent manager vlogger na si Ogie Diaz ay napag-usapan ang hiwalayang Sachzna Laparan at Jerome Ponce. Ibinahagi ni Ogie na nakipag-usap siya kay Sachzna at Jerome para tanungin sila tungkol sa breakup. Pero si Sachzna Laparan lang ang pumayag na makipag-usap sa kanya at ang aktor ay pinili munang manahimik ukol sa issue. Ikinuwento ni Sachzna Laparan kay Ogie Diaz na humingi ng space si Jerome Ponce pero parang nagtuloy-tuloy na ang space na yon. Sinabi din umano ni Sachzna kay Ogie Diaz na may mga nagpadala ng mga larawan sa kanya na nagpapakitang may kasamang ibang babae ang aktor. Kaya naman agad na ibinahagi ni Ogie ang larawan ni Jerome kasama ang nasabing babae. Samantala, tinanong ng talent manager vlogger si Sachzna kung gumaan ba ang pakiramdam nito ngayon at kung mahal pa niya ang aktor na si Jerome. At ang sagot ni Sachzna ay nagagalit siya sa nangyari dahil hindi niya deserve ang masaktan. Gayunpaman, sinabi ni Ogie Diaz na masaya si Sachzna Laparan sa ngayon at tanggap na niya ang nangyari sa kanila ni Jerome. At nang tanungin kung may nakilala ba itong mga lalaki noong panahon na humingi ng space si Jerome ay sinabi niyang hindi niya iyon magagawa. Sa kabilang banda ay wala pang tugon ng aktor na si Jerome Ponce sa ginawang mga revelasyon na ito ni Sachzna Laparan sa talent manager na si Ogie Diaz.